Hello guys, at ako'y namitas ngayon ng maliliit na talong kasi gusto ko itong maliit kasi matamis siya. Hindi siya mapait, kaya tayo yung mga harvest na hindi natin tanim. <laughs> Ayan, harvesting, harvesting. Hindi na kasi ito naalagaan guys dahil gumawa na ng bahay. May ginawa na ng bahay dyan kaya hindi na ito maalagaan. Kaya kunin na lang natin, sayang. Diba? Masarap pa naman ito. Basta maliit, matamis. Ayun o, may mga bunga maliliit. Ayun. Ayan. Ayan. Oh, wala. Marami siyang bunga sana, pero maliliit pa. Pero gusto ko rin yung maliit. Harvest tayo. Ayan, ito na yung na-harvest ko, di ba? Ang sarap-sarap nito, pakuluan agad ito pagdating ng bahay. Nakauli na tagbalay. Ato na din magpakulo na din ta og ilunod nato ang atong talong. Inana raming mga Bisaya mga on guys. Pakulo lang is the key. Charan! Yes guys, ito na siya. Pwede na itong makain. Let's eat everyone! Thank you for watching. Bye-bye!